Okay mga katres. So plastar na sa pang alas dos nga draw mga katres ha. So karon manghatag ta karon no. Manghatag ta. Okay. So kumusta mo dirang tanan? Atong i-plastar ang kamera mga katres ha kay para makita ninyo kay piki kayo kung pisto diri. Pero sige lang ha. Bati niya ko ang kuan ron, pintilpin. Nangita na sad ko usa. Asa na to? Okay, manghatag ta karon og Manila source mga katres. Hmm. Plastar ta. So, kuano karon uh, hapit naman magyud mahuman ang buwan, twenty-six naman gid ron. Karon twenty-six naman gid ron ato matangag date ha para katong uban nga moapas makabaw sila nga mao ni atong live ron. So twenty-six man gid ron. O magbantay-bantay lang ta kay basig mag-eskalera ron ha. Hmm. Sa tanang draw mga katres, kausa ra jud nag-eskalera karong buwana. So magbantay ta sa eskalera karong adlaw mga katres or basin ugma, basta karon delikado mag-eskalera ron no, kay kato bayang pagawa sa five six seven galay ba ako ato. Sige ba akong ingon nga magbantay mo sa eskalera mga katres. So migawas gyud ang eskalera karon, delikado mag-eskalera karong alas singko mga katres ug alas dos. Ayaw mo kumpiyansa ha. Pag pick up na lang jud mo, dapat karon naa gyud mo'y patdan nga iska karon mga katres karong adlaw. Every draw dapat naa gyud mo'y uh, gahinan, mugahin jud mo og numero karon mga katres nga iska. Kailangan naay eskalera nga inyong respetaran kay delikado molusot karon ang eskalera sa alas dos ug alas singko. Okay, so larga. So karon mga katres, na ako'y hatag mga katres nga numero. Testingin ni ninyo kay kung di mo mo testing ani, aw di mata makaibaw og mulusot. Testingi lang. Okay, so kani siya mga tres ay lang ninyo kumpiyansahi ha. Op. No, wa kitay plastaron diri pita kay makuan man ang ang guide. Pero sige lang. Magbantay mo ani nga numero karon ha kay kuyo ni mulusot karon nga pairing.
Sure win gihapon ni mga katres, sure win gihapon ni nga pairing. Karon hapit na nimo, ah, di ba nihatag ko niyo five five no? Gawas na tong five five mga katres. Ah, nadugay lang gid na siya kay tungod lagi sa sige resback resback niya. Nya gamay ra sad kayo double. Kabantay mo mo double lang kausa nya sunod adlaw di na sad. Sunod adlaw double na sad. Murag kausa ra sa kaduha ka adlaw murag ngana ba. So karon nigawas na gyud atong double nga five five. Dugay kay siya gipagawas ngambot nga ano daghan siguro ganahan ana nga, nga bagdukan. Nindot magud siya bagdukan basta double mga tres kay gamay ra kayo plastada nya. Dako pug daog. Kay doble ba ya? Oh. So magbantay lang ta ron ha. Basig mo mo, mo duwa gid ron, nindot kayo mo mo piti gid ron pairinga. Okay, so kani siya ko dad-an ninyo nga pairing karong adlaw ha. Naka-schedule ni siya mga katres. Ha, dili ni gikan nako, gikan ni sa kong source, naka-schedule ni siya karon. Bantay-bantay lang mo karong adlaw. Naay molusot nga zero nine nga pairing karong adlaw. Di lang ta magkumpiyansa ha. Kay basin palutson dayon na. Hmm. Right? So bantay mo sa eskalera, duha ka buok ha. Duha ka buok, ayaw mo kumpiyansa ana. So karon mga tres, akong best pamaris ana. Espetare lang ninyo gyud kay mao man ni ako ang ganahan. Mao man ni sige pakita nako. Rambuli lang o ganahan mo, pero dak gamay ra nig tsansa mo gumulusot mga katres tungod sa kadaghang uh, viewers nananaw sa kuha taga-adlaw. Basta kana nga pairing dalhanan ninyo tibuok adlaw karon. Pangita mo pamaris ana mga katres, malihog lang ko. Basta naa na eskalera duha ka buok, ay lang gyud kumpiyansahi karong adlaw, basig mobuto na. Unya ang kusog molusot ani no, kanang nine zero five kusog na. Kusog na mogawas og nine zero three. Oh, mao ni mga kusog mogawas mga tres sa kana nga pairing. Ayaw mo kumpiyansa ha sa nine zero three kay mogawas na kasagaran alas nuwebe. Alas nuwebe na mogawas ang nine zero five alas dos o alas singko. Mao ni tinggawas ana nga oras.
Basta kana siya mga nambira mga katres, kuyaw na manglusot mga katres sa ngana nga oras kana akong gipanghisgot. So kung ganahan mo motaya karong alas dos, ang nindot karon eskalera hantod alas singko. Ha? So daghang salamat, amping mong tanan mga katres, di na kay ko maglangay ha. Ya, God bless sa tanan. Nauta mo lusot niya atong pairing karon. So wala nay namatad sa kuang two seven karon ha. Wala nay namatad. Karon na na pagawson, I'm sure. Karon na na. Kay di na ako nagihatag mga katres, no? Advertisement na lang ning akong paghatag ana kay para mulusot na na. So katong mga natagaan gahapon sa akong pasikreto, ayaw sa to ninyong biyahe kay kuyaw kay tumulusot karon kay atong five five na dilira. Suruin ba na nga piring ang two seven mga katres, kuyaw na mulusot mga katres kanang two seven. Daghang salamat ninyo ha nya. Ah, enjoy lang taron kay bugnaw ang panahon. Yeah. God bless. Mayong buntag. Right, shout out ko diay ni Mary Jane Maglasang.